Hello po, magandang hapon po. At tayo po ngayon nasa dito namin po uli sa Ingas. At tayo po paluwas mamayang madaling araw po. Kaya po tayo narito. At tayo po, tayo po magluluto rin ng pritong tilapia at ating po siyang gagatan. Tara, samahan niyo po ako pagluluto. Tayo po magsasangkang na. Piprito na po tayo. Talaga po ng ating tilapia malalaki. Sobra po lalaki na ating tilapia. Ay binili. Walang gagahan. Ate gata. Ate, gata na po aahonin.
No? At nagluluto rin na po tayo dito ng ano, bagoong.
Bango. Lalaki ng tilapia.
At iyon po yung ating, saka po tayo may okra.
Saka may, may ito. Pakita mo ito. Pakita mo ito, ako ko.
Yan. Sasawsaw po natin sa okra. Yan po ang pinakang hapunan natin. Masarap sa takulan.
May makikita natin mga Tapos pagkatapos natin iprito, siya po yung ating pong gagataan.
Oh, sige, sige.
Lagyan po siya natin ng gulay.
Naka, nakabalagbag, mahal. Nakabalagbag. Yan. Hindi natin haluin. Yan. Lagyan ng regado. Bawang.
Ilalagay natin po natin ating rekado. Bawang at saka po luya lang.
Konting paminta.
Kaasin na eh.
Ako po paminta.
Tinanggal pa yung ano. Hmm.
Kay Ian.
Ah.
Ito ano? Gata.
Oh, ang gata, yung ma malabnaw. Lahat man ay malabnaw na yan.
Hindi, baka naman matami sa baw.
Hindi. Papig ating papakulo pa ng maayos yan.
Hindi kaya ilalagay na po natin ang ikalawang gata.
Yan. Ako na binuhay mo na. Tikman mo na.
Kaya po sisindihan. Kasi nga pala ano.
Bilingin mo. Yan, balik tayo muna sa babaw.
Tapos kaya po tayo paluwas na naman ay si Jojo po ay magpapacheck up po na naman siya. Check up po niya ngayon. Ma'am, ah, bukas po.
Okay na yan. Pareho nang lagyan ng pitchin natin.
Ano natin lang ta. Lalagyan na po natin ating gulay na pichay. Hindi na po saan natin siya pinutol. Ito na lang po gamitin. Natin po siyang tatakpan para po malambot. Ano kaya lasa? Hindi ko pa natatikman. Natin itong kakanggata.
Wow! Sarap.
Talaga po naman masarap ang aming ginataang tilapia na may pichay. Ayan. Talaga po namang
Sinabi naman po mama ng mom ko ah, yung mga kaklase ko po ay napaka lalago ng buhok.
Kailangan.
Ay sinabi ko, ma'am, ako kaya po magpagupit.
Tikman mo, maiga. Masarap pa may sabaw.
Ay sinabi ko, huwag na, okay na itong gupit.
alam mo po ito. Nakaligpit na. Kaya tama.
Kaya pato mo yung nasa kay sa tayo.
Tikman mo na, tikman mo.
Okay na ito.
Baka maka...
Okay na naman lasa.
Ay, sige.
Tikman ko na.
Ito na yan.
Okay na ito.
Mm.
Pati na luto yung gata. Nakaano ko. Ang dapat ito.
Oh, yan po. Alos daw yung ating ginataan.
Oo, talaga po na malapot-lapot. Oh.
Ginataan tilapia.
Sino nagupit sa iyo? Uhuli, Dustin. Huhulihin daw yung nagupit sa iyo. Sino ba nagupit sa iyo? Para pulis, hulihin ka.
Yan.
Lagyan na po natin sa ating pinggan.
Babawan ko yung ano, kawali.
May ingay nag-vlog ba yan?
Yeah.
Ayun.
Ano na lang, dumikit na.
Dumikit na.
Aray.
Yan.
Mga sabaw ito.
Ha?
Tuyo.
Buhos mo na sa ibabaw. Buhos mo lang sa ibabaw.
Bayan na pa, ayan. Dalawa. Sa kuya, kanin.
Yan. Ayun ako dito kay M K. Tama na yan. Tama na. Wala akong tinatawag ako. Okay na ko ng ulam niya. Wow, sarap ng ating ulam. Oh. Parang naglalatik siya.
Pwede mo ito?
Okay, ready na po ang ating hapunan. Yay!
Ah.
Siyempre muna tayo.
Okay, ready na. Kakain po tayo. Hmm, lapit na, lapit na. Kakain na tayo. Kakain na. Ah, sige. Ayan, kain po tayo ng hapunan.
Kain, kain.
Butang ulam ah. Ay kumuha. Ala yung ulam natin sa kapatid ng kayamte.
Ito po ang masarap na kuwan, uh, okra. Saka natin sa atin may bagoong sausawan.
Ito bang gulay? Ang madaming gulay.
Wow, sarap. Saka yung ating pritong tilapia na ginataan.
Kain po.
Hindi na, ulam.
Ay,
Hmm.
Ay bakit hindi na kain na?
Tutoy ka! Susubuan!
sabi mo lang sa huwag ka na maghangad.
Ka ka kain na kain.
Anak, alam mo naman kilala ko. Na.
Hmm.
Justin, ka na.
Halika, Tutoy!
Ay, bakit?
Kain.
Tutoy, halika, oh!
Kaya kapit mo mo. Oo, sige.
Ano, sumando ka lang ako, turo ko sa araw doon.
Yung ka lang yun. Yung ano yun?
Buong ko.
Hmm.
Bago?
Upo, upo. Nakita lahat.
Sarap yun, anak. Sus.
Oh. Oh, ayaw mo, tayo mo, ayaw mo kumain.
Pinagpapatubo ko ako eh.
Kain po. Kaya ang sabihin, sasabihin, sasabihin ng mga nanonood ay, bakit yung bunso mo anak hindi nakakain?
Ano, kanablagan ko.
Ay, nauna na.
Ito na mo ka.
Hindi ko na.
Mga mabuti pa. Kilala ko yan.
Dito na nga lang. Lapit. Gulay. <laughs> Ay, ako niya. Pagsunod na talaga sa akin.
Mami!
Ah.